at walang katapusang komersyal ng Boysen. Habang buhay ako sa'yo'y maghihintay. Tsaka Motolite at tsaka yung Marine Epoxy, yung pinapalo. Nostalgic talaga paglaban ni Pacman. What's up mga kausapan? Ako nga pala si Mark T. At welcome sa Usapang Nostalgia, kung saan binabalikan natin ang saya ng kahapon para mas pahalagahan ang ngayon. Ngayon, Usapang Nostalgia, pag-uusapan natin ay tuwing may laban si Manny Pacman Pacquiao. Yeah! Naalala mo ba yung mga araw na biglang tumitigil ang mundo? Walang bumabiyahe, walang nag-aaway, walang nag-iingay kasi may laban si Manny Pacquiao. Sa araw na yon, hindi lang si Manny ang lumalaban. Tayong lahat, mula Luzon hanggang Mindanao, sabay-sabay tumitibok ang puso. Yan ang araw na walang kulay politiko, walang mayaman o mahirap, lahat proud to be Pinoy. Bago pa nauso ang Netflix Watch Party, ang unang nationwide viewing event ay tuwing laban ni Pacman. Yung tipong kahit hindi mo kakilala, eh kayakap mo sa sigawan. Yeah! Manny, Manny, Manny. Yung nanay na kanina lang naglalaba, biglang tumatakbo sa harap ng T V. O ano na, ano na, ano na. Pag tinamaan si Manny, tahimik ang buong Pilipinas. Pero pag bumawi siya, grabe, parang may lindol. Pagkatapos ng laban, automatic, piyesta. At lahat masaya. May pansit, may soft drinks, at merong replay. Kahit alam na natin ang ending at walang katapusang commercial ng Boysen. Habang buhay ako sa'yo'y maghihintay. Tsaka Motolite at tsaka yung Marine Epoxy, yung pinapalo. Nostalgic talaga paglaban ni Pacman. Sa bawat suntok niya, parang may kasamang pag-asa na kahit simpleng buhay lang tayo, may dahilan ngumiti at sabihin, tayo yan, Pinoy yan. Hindi lang laban ni Manny pinapanood natin, kundi laban ng bawat Pilipino na gusto lang magtagumpay sa buhay. Ang tunay na laban, hindi lang sa ring, nasa araw-araw na diskarte, sakripisyo at paniniwala na kahit ilang beses ka matumba, babangon ka ulit. Tuwing may laban si Manny Pacquiao, naaalala natin kung gaano kagaling maging Pilipino. Matatag, mapagmahal at hindi sumusuko. Kaya saludo kay Manny Pacman Pacquiao. Para may laban ulit siya eh, next year, December. No? Baka last fight niya na yon. Excited tayo. At congratulations sa uh, fiftieth anniversary ng Thrilla in Manila. Kakatapos lang yan. Ngayon, habang sinushoot ko to, hindi ko alam kung nanalo si Jerusalem.
Pero mukhang panalo naman kasi si Marshall nanalo eh. Anyway, ako si Mark T at ito ang Usapang Nostalgia kung saan binabalikan natin ang saya ng kahapon para mas pahalagahan ang ngayon. Peace! Manifesting one hundred thousand subscribers. Naabutin natin yan. Maraming maraming salamat. Like, comment, and subscribe. Ang susunod video ko si Mark T. Peace. Yeah!